Hello mga ka-Gen Z Moms! Ngayong ang araw ay in-unbox ko ang baking soda. Sa likod ay may instruction at nakalagay nga dito na hindi lang sa pagluluto ginagamit ang baking soda kundi sa maraming paraan pa. Unang paggamit ko ng baking soda ay hinalo ko ito sa tubig na may sabon at Zonrox dahil naglinis nga ako or nag-general cleaning sa bahay. At ito nga nag-shake ako ng baking soda sa isang Nature Spring bottle kung saan ipinambabad ko sa lapag ng CR at bowl. At kita nyo naman dyan na ginamit ko rin panglinis sa mat or puzzle. At after nga mag-general cleaning, pagkaligo niyan ay nagbabad ako sa katawan with baking soda. At paalala mga ka-Gen Z Moms, i-check nyo muna if walang magkakaroon ng reaction paggamit nito. So nalaman ko din kasi na ang baking soda ay pwede ding makatulong para maglighten ng kaunti ang mga dark area sa ating katawan. After nga maligo at mag-general cleaning, sa wakas nakapag-decide na rin akong ayusin ang isa naming higaan dahil matagal ko na itong gustong-gustong palitan ng main bedsheet. Kung kanina napansin nyo yung aking ibinilad na foam at yung tinanggal ko na dati niyang main bedsheet. So ito po yung before and then after. And then kinahapunan, maggagabi na rin, ay naisipan kong magluto ng bihon na may kasamang pansit bato from Bicol dahil nanggaling nga doon ang aking sister-in-law. Hiniwa ko na nga dito sa maliliit pang part ang sahog na manok at kasabay nito ang bawang sibuyas. So mga ka-Jancy Mamsi, bago ako magpatuloy sa paghihiwa, ito nga ang aking mga kasangkapan. Magic Sarap, Knorr chicken cubes, pamintang durog, at oyster sauce, isang balot ng bihon at isang balot ng pansit bato. Mga gulay ay Baguio beans, repolyo, at carrots. Sa pagpapatuloy nga ng paghihiwa mga ka-Jancy Mams ay inuna ko ang Baguio beans, repolyo, at gustong-gusto ko ang maraming repolyo sa lahat ng gulay pag nagluluto ng mga ganitong klase nga pansit. Kasunod nito ang carrots. Meron lang ako naging kapalpakan sa pagluluto mga ka-Jancy Moms dahil nakalimutan ko ang pansit bato ay dapat unahin kesa sa bihon isinalang dahil ito ang mahirap o hindi madaling palambutin.
So sa paggisa, kita nyo naman na nasunog ko na yung bawang dyan and then nasunod ko na ilagay ang manok. After ng manok, isinabay ko na rin ang Baguio beans at carrots sa paggisa.
Tinakpan ko muna for 10 minutes and then isinunod ko na ang repolyo. Pinabayan ko na rin ang pampalasa, paminta, oyster sauce, konting asin at magic sarap. So mamaya-maya din ay tatakpan ko for 10 minutes ulit and then lalagyan natin na ng tubig. After nga ng 10 minutes at paglagay ko ng tubig ay maya-maya ay kumulo din at nilagay ko na ang chicken cubes. At ito na nga yung sinasabi ko na una kong nailagay ang bihon. So kapalpakan nga at huli kong nailagay ang pansit bato, which is ang kinalabasan ay malambot na malambot na ang bihon but ang pansit bato ay medyo matigas pa. But nagawan ko naman ng paraan. Maraming salamat sa pag-abang ng video na ito dahil ang tagal ko na naman nga na nakapag-upload. So hanggang sa muli!